What's up mga katotoy? Kung bago lang kayo, bago lang din ako.
Mga ka-Aning, medyo sobra kami. Hindi ka pa ate, dito lang sa kanya katutok.
Hindi ka lalike.
<laughs> Ah, pupunta kami ngayon sa Pangasinan.
Ako nagla-like sa'yo.
Ano bang lugar yun? Nakalimutan ko.
Qatar.
Batar? Hindi.
Qatar ka daw.
Pat, pat, hindi.
Bulinaw.
Pat, pata.
Qatar. Qatar.
Agno, Agno, Pangasinan.
Agno, ayun. Buti hindi naging agno.
Tapos, yung pangalan ng beach eh, Panginin. Panginin Beach Resort. Ang hirap kasi sa salitang Pangasinan mga ka-Aning. Yan, sobra-sobra kami ngayon.
Tension! Igel. Diba, busy pa si Igel eh. Salangan, ano, salang, ano, salaman.
Ah, ano salangan?
Ganun mo.
Yan mga ka-Aning, kami naiwan. Ang dami namin dadaling mga gamit. Susundo lang kami ng tricycle. Ito ang aming kwarto. Dalawa. Natatago ka! Ito yung sala. At meron pang ito ang kainan. Ito, C R.
Oh, sa Ip! Happy birthday!
Ay, dala sila China!
Niligo muna ako.
At nasabi ko ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal, dama kapiling ko. Babalik ka muli, mga araw at sandali, kahit wala ka sa'king iniibig kita. Yan ang sigaw ng puso ko. Saan ka man naroon pa.
Wala ka pang video sa akin. Iya, anong laro yan? Wow, ganda. Anong laro yan, Iya? Ha?
Tao, bagay.
Hindi. Bagay yan. Bagay yan, di ba?
Puno.
Talo kay tita, hindi alam. Si tita wala may kasalanan. Si tita yung nagpapatalo.
Huwag na tayo sumali. Papaya tayo eh.
Sinong hula? Ikaw? Ay, bobo pang hula.
Hindi ako wala. Oh, tao, bagay. Ito, ito, ito. Metro Manila. Hindi. Hindi ka sure. Ano ba yun?
Ah, bobo nga, bobo! <laughs> Bobo!
Tao, bagay, hayop, lugar.
Ilang dali naman yan?
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Oo.
Lagi natin inuulam.
Yes!
Adobo, tinola, kare-kare.
Ang yaman!
Yes.
Ang yaman! Lagi nyo inuulam.
Hindi to ta, hindi to lalaki.
Pwede, pwede.
Hindi babae.
Pwede din.
Transgender.
Hindi.
Pre!
Wait lang naman.
Pang
Pang swimming, pang dit, pang, pang saan?
Hoy, other student ka!
Ah, pang
Oo, nandito. Uy, ano ba? Uy, hindi ka kasali dyan. Pang ano?
Ten.
Ah! twenty-two seconds.
Almusal.
Nakamata mo, ah.
Merienda, kakanin, hayop, nililitsyon.
Oh.
Tae! Tao! Oo. Tao? Oo. Pangulo? Tao. Ano? Artista?
Huwag ka mag ano.
Artista? Oo. Ay, pwede, pwede.
Parehas, parehas bobo. Magkampi ay bobo naman kayo parehas.
Pamataas ng I Q yan! Ang ingay kasi! Pangulo!
Hoy, pinayahin nyo to, hindi bobo nyo.
Model kasi ah! Miss Universe? Oo.
Bobo talaga.
Pwede, pwede. Pwede. Panalo na? Miss Universe din! Pwede nga!
Parehas bobo po.
Mayor! Puro ka tao! Di ba parehas kahit ano, tao!
Ayaw sabihin yung ano?
Oo! Bakla! Pwede, pwede!
Parehas kayo ni Bibay ng ano.
Parehas bobo ang puto.
Ayaw sabihin eh.
Ang pinakatawa ng tao!
Oh! Oh! Ano na, may oras! May oras, oy! May oras!
Hindi!
May oras!
Hindi! Hindi!
Okay, okay.
Taas! Hindi!
Ah! Correct.
Hindi! Seven! Six!
Ay!
Hindi! Two! One!
Kiko! Bobo!
Biko, artista! Sabi naman yun ah!
Miss Universe! Sal bangka, bangka! Pwede, pwede, pwede! Banana boat! Pwede, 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 pwede!
Ah.
Banana boat, salbabida! Pwede, pwede, pwede!
thirty seconds!
Life vest!
Ay nga, sa taas, sa ulo!
Dapat si Pipoy ang pinaya mo.
Hindi! Ulo! Ulo! Buhok! Ah! Ano? Curly! Straight! Diba?
Hindi ba? Oo, basta!
Ano ba yun?
Malaysia.
Mm.
Pinahirapan lang talaga yung kategory.
Mm.
Huwag mo na kasi hinday para ano?
Ano, magsalita kayo, aba?
Salita kayo!
Ama,
Salita lang salita. Muna.
Sa Asia, hindi sa Asia.
Pwede. Asia? Siguro.
siguro. Sa sabi na nga ba, tsambahan lang kanina eh.
Ano? Kinakain mo.
Amerika.
Pwede rin, kinakain mo.
Uy, ba't nyo kina...
Oo.
Ang hirap
Europe.
Oo.
Pwede kasing pagkain.
Europe yan?
Siguro. Dapat hindi ganyan.
Oo!
Tagalog!
Oo!
thirty-one seconds! Filipino!
Hindi!
Tagalog ka eh, Pilipino.
<laughs> Bo, anak ka ng bobo.
Oh, tuloy! Subject ba to?
Ulitin mo na lang. Hindi, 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 hindi.
Ano mga top student namin?
Two minutes lang.
Buhangin, lupa, semento,
Sali kayo ni Igil.
Hindi.
halaman, puno,
Hindi.
bulaklak.
Hindi. Ginagamit ng teacher.
Artista.
Student. Teacher?
Oy, Utsang!
Student.
Sumagot ka!
Pinapansulat.
Naku, anak din na isang tanga. <laughs>
Sa school.
Hoy, matalino yan!
Pwede nga. Pinupuan.
Oy, pagtayuan!
Di ba hula? Hula ka.
Pikit!
Sino maghula? Sino mas bobo?
Eto!
Ah.
Oh, pikit na. Nakita ko.
Oh.
Hindi ko alam kumensal yung dalawa eh, no?
Mahirap pa naman.
Pikit.
Okay na, kampante na tayo eh.
Pikit, pikit.
Oh.
Tagalog!
Oh.
Oo!
Ikaw naman hula.
Ah, ano to? Ah, dessert!
Oh. <laughs>
Tagalog talaga!
Kainin mo yan.
Tagalog! Dessert!
Sa beach? Sa beach sa ano? Kubo! Ano mo dito?
Pabubukan talaga.
Paubobo.
Ah, bangka!